Kung uh, may plano tayong magnegosyo or may nakita tayong opportunity na makita natin na pwedeng magbago yung buhay natin, pwede tayong umasenso. So, ano yung pinakauna kasi pag negosyo ang, ang isgutan, pag-usapan ay ang una talagang papasok. Kaya ang iba hindi magnegosyo kasi walang puhunan. So, sa akin, experience, experience ko, uh, nak- nakakita ako ng isang opportunity, nakakita ako sa na, isang business na nakita ko yung potential na pwede palang, pwede tayong umasenso kahit na nandito lang tayo sa Pinas, uh, hindi, na, hindi natin kailangan pumunta ng ibang bansa. Eh, kahit uh, saan pwede mo siyang gawin. So, yun, ang ginawa ko talaga, nakita ko yung potential ng business, ay wala akong alam. Hindi ko, uh, kumbaga wala akong, nakita ko yung idea, nakita ko yung potential ng business. Yun nga lang, wala akong puhunan. Kaya lang, may lakas, uh, may malakas yung loob ko. Malakas yung loob ko na gawa ng paraan. Kaya yun, ginawan ko ng paraan kasi pag gusto, maraming paraan. Yun, yung gumawa ako ng paraan na makapag-start sa business. Kahit na wala akong alam, wala akong, nakita ko yung potential ng business na pwede tayong umasenso, pwede tayong kumita. So, ngayon, nang nag-start na ako, na nag, uh, nag-join ako sa business, doon ko na nakuha talaga na uh, kahit na gaano kalaki yung pera mo, pag walang idea, pwede siyang maubos yung capital or pera mo. Pero pag kahit na katulad sa akin, nakita ko yung business, wala akong puhunan, wala akong savings, wala akong pera. Nung nakita ko, yun nga lang, nakita ko yung idea. So, humanap ako ng paraan. Humanap ako ng paraan na makapag-start sa business kahit na <laughs> nung time na yun, walang, wala pang ang tawag nito, basta-basta mautangan noon. Pero nangutang talaga ako bago ako nakapag-start kasi wala din akong savings, wala din akong ibenta, wala akong iprenda, prenda o sanla. Kasi dati kong trabaho na, ang huli kong trabaho dati is sa uh, guard po ako sa isang pawn shop. So, yun yung huli kong napasukan trabaho. Kasi yun nga, gusto nating agad-agad kumita, lalo na pag may pamilya ka na.
So basta legit, pasukan natin, basta kumita. Yun nga lang, ilang taon ako nagtatrabaho, eight years ako nagtatrabaho doon. Yun, nakita ko talaga, nakuha ko na medyo ah, nag, nagtanong ako sa sarili ko kung hanggang dito lang ako, dito lang ba ang yung, kumbaga kasi parang kulang eh. Tapos minsan yung sa family ko, may mga time na kailangan ko silang samahan, yun nga lang, wala tayong choice kasi gusto natin kumita, trabaho tayo. Kaya lang, nung time na minsan ah, nagkaroon ng aksidente, yung lalo na yung bunso ko, kita ko yung kuwan niya na, na nasugatan siya nung kuwan, dinala sa bahay. Yun doon ako parang nag-question sarili ko para sa para saan yung ginagawa ko or trabaho, eh, yun yung nangyari. Kaya doon ako parang napag-isip nung time, nung na, na, na-encounter ko na yung opportunity, doon lalo akong nagka-interest. Kaya linakasan ko yung loob ko. Gumawa ko ng paraan para makapag-start sa business kahit na wala akong alam. Ayun, inaral ko. Inaral ko yung business. Inaral, nakinig ako sa mga, dapat talaga magtanong ka sa dap, magtanong ka sa mga tamang tao. Pag pumasok ka sa business, dapat tingnan mo yung mga taong nagtuturo sa iyo. Hindi lang basta kita yung tingnan mo. Yung attitude niya, yung mga ginagawa niya. Hindi lang basta kita. Tingnan mo lahat sa pamilya niya. Kung baga, tingnan mo yung kung ano, kung dapat bang sundan. O, ganun, ganun yung ginawa ko. Kaya yun, na-curious ako. Gumawa ko ng paraan tapos nagkuhan talaga ako, nag, kahit na wala akong alam, pinilit kong magkaroon ng kung ano, nagtanong ako, tapos umattend ako ng mga training kasi may mga training talaga. Atinan talaga natin kasi doon, doon yun yung guide. Yung mga nagtuturo doon, nakuha na nila yung success or nakuha na nila yung goal nila. Or marami na silang experience, marami ng wisdom na maituro para maging successful tayo sa business. Ngayon yung isa sa kuwan ko na no need na ah, or, or hindi talaga hadlang yung or hindi hadlang yung puhunan or pera para makapag-start ka sa business pag gusto, maraming paraan, lalo na pag nakita mo yung potential ng business.